So sa pagmamasilya pala guys, ang i-consider natin dyan kapag ganito ng papatungan. So kung una naka-vertical ka, so pag pinatungan mo yan, dapat horizontal naman, hindi pwedeng. Tapos kapag nagpapatong ka nito, kailangan bawasan mo muna siya ng mga bukol-bukol. Ayan, gaya yan. Para pag nag skim coat ka, yung hagod ng ano mo, ng palita ay o ng rodela ay pantay agad. And guys, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat at welcome back sa aking YouTube channel. Sa araw na to guys ay aking pong ibabahagi muli sa inyo yung kahalagahan sa pag-apply ng skim coat sa ating mga wall sa bahay. Ano ba yung mga dapat gawin o i-consider kapag nag-apply tayo ng skim coat sa wall ng ating pong mga bahay. So, ayun, samahan niyo po ako at sana ay makapagbahagi tayo ng kaunting kaalaman at tips para sa mga nangangailangan na maayos at magandang quality sa pagmamasilya ng mga pader sa bahay sa pamamagitan ng gamit natin na skim coat. So ayun guys, nandito tayo sa site, no? Ayan, may kasama ako ngayon, no? Si Vic. Andun, nagmamasilya sa dulo. Ayan, so siya yung nagmasilya niyan, nauna doon. So ngayon, habang wala pa akong materyales sa electrical, tutulungan ko muna siya. Magpapasaway muna ako. Ayan, so sa pagmamasilya pala guys, ang i-consider natin dyan kapag ganito ng papatungan. So kung una naka-vertical ka, so pag pinatungan mo yan, dapat horizontal naman. Hindi pwedeng puro vertical at hindi naman pwedeng puro horizontal lang. So tapos kapag nagpapatong ka nito, kailangan bawasan mo muna siya ng mga bukol-bukol. Ayan, gaya ng mga matataas na bukol na yan. Para pag nag skim coat ka, yung hagod ng ano mo, ng palita ay o ng rodela ay pantay agad. Hindi na siya sasabit dun sa mga bukol-bukol. So tatanungin natin si Vic kung tama ba yung ating mga idea. Vic, tama ba yung mga idea natin? Na pag pinatungan mo siya, pwede mo siyang bawasan ng ano, ng mga bukol-bukol.
Ano mababawasan pa pala natin? Lilihain muna natin.
Pwede mong lihain or padaanan mo ng ano, ng rodela. Yung mga mataas na mga bukol-bukol, no? Para pag nag-ano ka, nagmasilya ka, ay pantay agad, kagaya niyan, no?
Lilihain lang.
Yan, no? Pa-horizontal na yung ginagawa niya.
Hindi puro kailangan puro vertical, kailangan may balabag din.
Oo. Oo.
Kaya para medyo mawala yung wrapping niya.
So dito ako sa kabila, magpapasaway muna ako sa kanya. Oh. <laughs> Ayun guys. Shoutout sa mga kapinta. Si ang pinaka maraming viewers at subscribers na nakikita ko sa na ano vlogger ng painter si ano eh. Ah, so no, si Best Varnish Tutorial. Ayan, shoutout kay Best Varnish Tutorial. So ito yung sa atin.
Ayan guys, natapos namin to. Ayan. Ang susunod namin ito. Sa taas naman, nagtayo kami ni scaffolding. At yan mga kabayan, papunta doon. So, wala kami. Ayan. So, hanggang bukas siguro yan. Tatapos namin ng dalawa. Okay.
Yun ang nagawa natin guys maghapon, no? Yan. Ito. Then, papunta dun. Yun, may macho. <laughs> Ayan, papunta dyan. At ang natitira ay ito. Ayan. Papunta dun. Sa likod. Doon sa dulo, meron pa palang konting lagayan na lang. So, isang patong na lang yun doon. Okay na, then liha na. Ito sa baba, pwede na lihain yan. Then ito, pwede na rin ito lihain. Then, okay. Siguro, update ko kayo. Sunod. Minsan, baka electrical naman ang asikasuhin natin. Yun lang guys. God bless.